Sa, ato atong ipauna pagsulti una, si, si, i unan abot ni si Ibrahim Roba sa Islam ato siyang panunaon ang iyang pahayag bahin sa kamatuuran sa iyahang patuon na ang mga taong na mapanalaginan alang si ispatahan ng kinabuhi na yung malagyan. Kini ato transparent na ayaw po tanong. Ato taga 15 minutos, ikaw okay lang ayaw mo sa iyo, Ibrahim, 15 minutos? Okay. Kaya ito may sahibari. Ang mga Lusin ko? Oo oo. Ang mga Lusin ko? 49. 49 ah. 49. 49. Plus 15. Okay. Ah oh, plus 15. Okay. go ahead. Bismillahirrahmanirrahim. Habisrah niya yung sadrith. Giyaser niya yung anduh. Wa khalimutatan niya Yafqahu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga kaibigan, Pusako ka Muslim. So you just expect sa mga Lusin nito nga naagi akong mga pamulong na medyo halang-halang haid -halang, ha sa mga kagunod. Pero ilang kabalaka kaya pwede mo nung mga tanah. Kaya ang ako pong isa mga pangkuna-una na ang angkor moderator ang isin tayo di mo nang sa participant, di man siya sa panel o ba sa panel of uh, discussion. Angkor man mo siya, bagang repere, pwede sa mga sa ato. Siguro sa akong pangina, pwede ka mga kapamutana, Mr. Moderator, di ba? Kung oh, ato ka, Judiciary, hmm. Bisa ng huwis pwede mangutan ang po sa mga kliyente o sa mga abogado. Pero nga po, di tayo mangutana para hukman ka. Waliwai po po. Kung pananan po Bisa ng Huwis, hukmanan ang abogado. Salamat. salamat. Alhamdulillah. Quran. Ang basahan na po sa Quran, uh, chapter 2, surah 2, surah al-Baqarah, verse 23. In English translation. And if ye are in doubt as to what we have revealed, from time to time, to our servant, to Muhammad, then produce a surah like it. Produce a surah. One surah, I think about three ayah only, uh, verses only, will on be one surah. Di mag ang Quran diligitan ng Allah, produce one surah. This is a challenge. Quran chapter 10, suratul Yunus, verse 38. Gagampang. Do, them, do not reflect uh, on the Quran if it were from from other, add, other than Allah, they would have found many inconsistencies. Mm, mm, Allah bari, kung wala pa sila na una, kung kiling dili pa ni nagagitan, kiling Quran dili pa nagagitan ng Allah, makakita ang tak sila mga inconsistencies. ato ito, contradiction, nagkasalamatan, makakita uh, ang tak sila. Lugan pa, ang Allah nagasulti, Quran, Surah al chapter 11, verse 13 to 14, do they say he has fabricated this Quran? Yung mga tao nag-asulti na ang Quran daw fabricated by brother by Muhammad, then Allah challenged them. For those Quran, one chapter. Now, kaluhasan ang topic ang ng naisigutan ng pagsumpay kini sa mga nakada, nakaraan ng mga topic na uh, uh, Sundays meeting, na ang ating main topic is about salvation. Kung about salvation, <clears throat> uh, marami hong magkakaibahan man ang paniniwala. Sa Islam, kung patanongin kung ano ang salvation, uh, nagadipindi ito sa nasulat kung ano ang sinabi ng Allah sa Quran. Ang uh, salvation is not based on guna gawa o gawagawang isip. Hindi, ang salvation sa mga Muslim based on what Allah said in the Quran. Now, para ma-clear na kung sa ang salvation sa Islam. Dili kami na niwala ang mga Muslim o original sin. Ang salvation, the way of salvation, walay original sin in Islam. Ang kasalanan sa anak, sa anak lamang. Ang kasalanan sa amahan, sa amahan lamang. Kung sa'y pagkamatarong sa anak, iyahah. Kung sa'y pagkamatarong sa amahan, iyahah lamang. Mabasa na to sa Ezekiel 28-172. Okay. Uh, ma sa, uh, sa ang amahan, ang mga usap, hindi may Ang Mabasa na to, ito yung kini sa Deuteronomy. Na nga nang mag-touch ng tuog po, ay ang Muslim, mag-touch ng Biblia. Ano mga Muslim nga nag-touch ng Biblia? Kaya ng Muslim, basta pag ingon ganyan na tulong sa ginoo, hindi kami naghatag o limitasyon. Kaya sa Quran, sayo sa usa sa ka muslim nang moingon siya ang Quran para sa muslim. No, the Quran is not for the muslim. It's open for all mankind. That's why ingon ang Allah kung dunay may pagduda, isa mga magduda, magduda pa may muslim naman. So ang ang gitsalin sa di, katong dili muslim. Nga kung kami mga pagduda, kan ang magtudlos eh, para sa Quran. Unya inyo sabihan ang Quran, nakita mo mga inconsistencies ingon ano Allah. Referring to na Muslim. So kung ang pag ingon nato sa Ginoo bilit nato butang boundary kay ang Ginoo nato ruba naghimo sa langit ug sa yuta ha siya naghimo sa makita ug dili makita siya ang ng sa tanang mga butang so kung mo nya wala ing pagka pagka sa tuwa nagkakalain man siguro pero kining theological doctrine ang pagsins so dili mo mobile ni ini na nga sa mga tao kung di inang ilahang dawaton okay original sin wala kini sa mga muslim. Sonship. Kining pagkasabi nga sa supuesto anak sa Dios, bugtong anak pa gyud. Pero kung basahon ninyo ang Biblia, kadaghan man bugtong anak. Ha? Anak ang Dios si Adan, si Lucifer, si Lucifer, anak man sila sa sa Si Supuesto pa ng nga sulti akong amahan, inyong amahan. ba anak kita sa Dios? Ni si So, pagtuong -pag sa Misaya, ito ang mga muslim na si Supuesto ni sa pero tingin ang ang namisayan na muon mo sa kalimutan para luwason ang tanang mga tao, luwason, kami mga muslim, ang among paniniwala nga ang Diyos naghatag ng balaod, naghatag mga propeta, naghatag sa mga talumanaw. Kung musulog ka, may inang kaluwasan. Nagpadali sa kanusis. Kung musulog ka sa panahon na ni Moses, salamit ka pa ino, hindi ka sa impero. Sa panahon nila ni Elijah, sa panahon nila ni Hu, sa panahon nila ni Lot, sa panahon nila ni Bewit, nagpadala siya nila kung musunod, musulod ka sa ilang kapanahonan mga oh, ka pero kung inong iscrap ka ng itong mga propitaha tapos may inong lamang na ay naay magdala kaluasan daw sa Kristo wala giirot mo ang parang mga propita wala ka ng hatag o gamay ng pagtagad kanila na unta ka itong mga propitaha ang purpose ng padala ito sa ginoo para makayagan ang mga tao sa ilang kapanahonan so, kung may inong nasa Cristo, may dalang sa Kristo mo idalan sa kaluasan ay salot, it is correct pero kung may ang only, agad na tayo, diyan na tayo, agad na tayo, na Jesus Christ is the only way to, to salvation to heaven. Jesus Christ is the way to heaven. No argument. Pero kung may ang the only, how uh, about those prophets? Before them. So, nona, ang na ang kanina ng Muslim, pag sinabi ng Messiah, kung hmm, pagkasabi na po nato na siya y, siya ay, anak sa si Diyos, bilang na tayo. ba? Biblia. Biblia, di kami makatuo na ang tanang nasulat sa Biblia authentic, palito, tinuod ang nasulat sa Biblia. Nga naman, kaya ginasinggit ng ni Pulo Gusto Kristo, usang saan ba usang pagkain mo na ito na tinuod na? wala naman sa si Kristo. Nasulat ng New Testament, wala naman sa si Kristo. Hmm? Decades after the ascension of Jesus Christ, nasulat na, o saan ang pagkain mo sa iya, tama tinuod na? Ang wala Si Jesus Christ na lansang nagpakamatay. Wala din mong nagbukrina na ang tao pwede dahil magpakamatay. Or ang Diyos magpakamatay. Kahit magpakamatay, hibog sa ubang sanatiyan. Ang buot mong pasabot magpakamatay, meaning you are willing to be loved and happy to die. Hindi ko talaga magpakamatay. Kasi may mga kalaban, hindi naman magpukha, kung sa kanina, musisayad ka rin, magtala ka lang bumbaw. Lukso ka dito kayo, pati nadhana nila, happy and willing to Okay? Pero kung mga yung, ino ko, ayaw yung taong po ipalansang, ayaw yung taong po ipapatay, nag-aung po, nag or bubo ang luha, nagpatak sa yuta, Bili, hindi mo mo to, o nga tingin ng klasa or Diyos ng kahat, nagpakamatay niya. At e kung nagpakamatay siya, at kung namatay na rin siya, may hindi siya, Diyos ko, salamat, natungan na kita itong napangandoy at ang kasabutan para maluas ang katawahan. Salamat, ginaot, ay namatay niya dito. Pero dili man ang hindi ko katapusan yung dito. Diyos ko, Diyos ko, ngayon yung gibiyaan mo ako. Binahay man nung iyong Diyos nung gibiyaan sa to, pa. Ngayon yung gibiyaan mo ako, but sa so, but lang wala ko nung munuwas ha. Wala ko nung panalipte. Ikaw ang taong na kayo sa kanan, wala ko nung mula o luwas ha. O wala ko nung panalipte sa laktog na ng pagkasulti, ngayon yung gibiyaan mo ako. So si Jesus na Jesus Christ. Kung si Jesus Christ, kung <clears> siya, <throat> salamat Diyos ko. Nung natong manak, na ko diri. Manuos na mga tao. Okay. Another thing. Ang paggalahit sa mga Muslim at wala nang outline para malaman kung kung saan pagkalahit sa, sa mga doktrina sa mga Muslim kung doon ang mga na makapangutahan na sila. <coughs> po. Karagdagahan ng karong mga tao Pone, pone. Okay lang, medyo okay lang pag-sali ng pone, Pero may ibang pot. May ang Diyos, First, instance, said, ang Diyos na dapamulog. First Corinthians, Ephesians, the ang oh, Diyos na mulog. O si, din ka, Diyos na mulog? Si Pablo na namulog, ha? O, oh, dili, ang Diyos. Si Pablo, dili na yung o mga Muslim na siya usa ka propeta o usa sa ka apostol ng Kristo. Kaya wala din siya nakakita kay Jesus Kristo, wala din niya namit si Jesus Kristo personal. Nga itudlo siya, na apostol, the third disciples of Jesus Christ, dili di din yung mga sa Pablo. Wala din yung ito niya na ni Pablo. Masya ay, pro sa apostol ni Jesus sa tabo. Another thing. Okay. anonymous. Kung question ako Anonymous. Kung saan ko na ito pagtawag, patrumino ko sa nang? Uh, 49. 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 minutes. 49. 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 Ito kay Pablo, maninuto, ano ang gusto mong mutuon Pablo? katarungan okay, nang hindi mong mutuon ni Pablo. Ayaw ninyo ba'y pag misunderstood ng mga kaisunan? Ako na eh, say-say lang ang pinitay, para yung mong tag-target, para yung sumang tatana. Kung atong Diyos ko sarang mangka, nagyong sa langit ang sinta, ha? Kung wala mong tagaig bandere, eh. kami mga muslim, wala niya nagtubo mga na para lang sa mga muslim. Kaya puran na naman yun, eh. ya ayuhan na sa mga katawhan. Ang bilik muslim, saan ba yun? Ito ang Pagkakasuso ka ng pulong, napalas ang katao. Yeah. Yung nas, na kung hindi ka rin mga o mga katawahan, hihimog mo. Ika sa kapay o sa lalaki. Ya ayuhal kafiru, o mga unbelievers, mga walay tumuto. Ya ayuhal muslimo, sa, muslim. sa, sa, sa mga muslim. Ya ahlal kitab, o pasabot, kristyano o mabiyo. Ya ayuhal kitab, o mga kristyano o mabiyo. Ya sa Quran, sub-sayob sa pag-ingon nga ang Quran para lamang sa mga muslim. Ay in fact, si Allah nag-challenge sa mga non-muslim to study the Quran and scrutinize the Quran if you can find inconsistencies and contradictions in the Quran. So, let us go to Paul. Na yung maniwala ni Paul. so? Sa 1 Corinthians chapter 15, verse 3 and 4, dinun sa Paul For I delivered unto you, first of all, that which I also received, how that Christ died for our sins according to the scriptures. According to the scripture. Sa katanahonan ni Paul, pag-ingunin niya according to the scripture, referring to the Old Testament. It's not referring in the New Testament. Kaya una pagkaling iyang mga writing kaysa mga fourth canonical gospel. The writings of Paul, First Corinthians, etc. Mas una iyang writing kaysa fourth canonical gospel. So pag ina ng na nasulti kinisaw na sa scripture, sa Tagalog, sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang aking namang tinanggap na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan. Okay? Dito na tayo sa 4 verse 4. At siya ay inilibing at siya ay muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. Tanong, because this is referring to sulatan, scripture, referring to the Old Testament. The very question is, di basa sa Old Testament, pangalan mo sa Kristo, namatay, huma tapos nabuhi kung sa na tulog anilaw aron pagluwas sa mga kasalanan. That is a challenge. Uh, standing challenge. So, din mabasa sa Biblia, sa Old Testament, nga si Sokristo, nagpakamatay, nabuhi, kung sa tulog anilaw aron sa mga kasalanan. Kung bili, you cannot, anyone of us cannot produce, then you have the right to say na uh, we cannot be in po. So maraming salamat po, Mr. Moderator. Okay. Uh, okay, salamat kayo sa ato na unang uh, namulong namulong gala. uh, represented sa gitawag og Islam pinaagi ni Ibrahim Romasno uh, Romas no? ang ato ni alang sa mga lit uh, nga mga nakapakiguba na to, wala tay rebatan producer produce your own gitawag words of truth that can sense nga di ka sa nagsulti og iya ka matuoran produce your own meaning ikaw mismo kun do na kay kamatuoran isulti na sa walay pag kuna-kuna nga kana siya uh, matur